Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. So, may good news po tayo para sa mga OFW sa iba't ibang bansa. Dahil may gustong gumamit ng GCash sa ibang bansa pero walang Philippine number, kaya hindi sila makapag-register o makagawa ng account, mga kabayan. Dahil simula March 18, 2024, naglunsad po ang GCash Overseas para sa mga Pilipino sa ibang bansa, lalong-lalo na para sa mga OFW, mga kababayan. Ngunit noon, Philippine number lang ang allowed para makapag-register po sa GCash. Pero ngayon po, kahit sa ibang bansa po, allowed na rin po ang mga numero natin sa iba't ibang bansa para makaregister tayo sa GCash. At magamit ito, mga kababayan. Tama po ang inyong narinig, mga kababayan, na pwede nyo na pong gamitin ang number nyo po sa ibang bansa para makapag-create po ng account at magamit na ito pambayad sa Pilipinas, mga kabayan. Kasama dyan ang 13 bansa. Of course, nandyan ang United Arab Emirates at soon magkakaroon din po sa bansang Kuwait at dito sa Saudi Arabia, mga kababayan. So watch nyo po ang mga nagbabagang balita na ito, mga kababayan, kung paano na-allow na ang GCash sa iba't ibang bansa, mga kababayan.
GCash now allows Filipinos in many countries to register and use the app even if they have a foreign SIM. Normally, only Philippine SIM can be used to register. But with GCash Overseas, Filipinos in at least 13 countries can now register using their SIM in those countries, including the US, Canada, UK, Spain, Italy, Germany, Qatar, Japan, South Korea, Taiwan, Hong Kong, and Australia. Soon, it will be launched in Saudi Arabia, Kuwait, and Singapore. GCash International General Manager Paul Albano said this will help overseas Filipinos who want to send money back home in here in the Philippines or even pay bills in the country. Albano added that Filipino tourists can also now use the app in 17 countries with lower foreign exchange rate and zero service fees. It is also now integrated in the national QR code system of South Korea and Malaysia. GCash now plans to expand their services in more countries as they target to tap the OFW sector.
Napaka-useful po at napakaganda ng GCash, mga kabayan, dahil matagal na ginagamit ang GCash sa Pilipinas, mga kabayan. Sana po ma-allowed na nga sa iba't ibang bansa ang GCash na ito para madali tayo makapagpadala ng mga pera pamamagitan ng GCash lang para sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Kahit pagbabayad nyo sa SSS at pagbayad nyo sa insurance at magpapadala po kayo sa Pilipinas, pwede nyo na rin po gamitan ng GCash. Pero take note, mga kabayan, mag-ingat po kayo sa paggamit ng GCash at huwag na huwag po kayo magkiklik ng mga link sa inyong mga messenger na nare-receive nyo sa Facebook, mga kabayan. Dahil hindi nyo naman makilala ito na nananalo daw kayo at i-click nyo ang link para makaklaim nyo ang prize nyo.
Dahil marami ng mga naloko dyan mga kabayan at nasimot ang mga laman ng GCash nila. Kaya wag na wag po tayong magkiklik basta-basta ng mga link na sinesend sa atin sa mga messenger. Lalo na magki-create kayo ng account dyan. Sana po lagi tayong mag-iingat at maging malaking tulong ito sa ating mga OFW na pinalalawak na ang GCash sa iba't ibang bansa para mapadali po tayo makapagpadala sa ating mga mahal sa buhay na may mga GCash sa Pilipinas mga kabayan. Po, malaki pong naitulong sa inyo itong balitang ito. At sana po makarating na rin dito sa Saudi Arabia ang GCash na yan dahil po halos ang mga mahal sa buhay sa Pilipinas ay mga GCash ang gamit. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood mga kabayan. At sa mga hindi pa po nag-like at subscribe dyan sa aking YouTube channel, pakiclick na lang po ninyo ang subscribe and like para po maging updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat po sa inyo mga kabayan. To God be the glory.